So sabi ko, something must be going on. Pasis po ba yung dalawang beses kitang patawarin para ulitin mo sa pangatlo? But not this time. Pero yung karapatan namin mag-ina ibigay niyo. We'll see the truth.
Ito po si Ma'am Christina Tolentino at humihingi ng tulong na makausap po ang kanyang mister. Kasal po sila at hindi na daw po nagpapadala ng sustento sa kanya.
Mm-hmm.
Yun pala ay abala kay girlfriend.
Sumakabilang bahay.
Yes. Pero sila po ay kasal ni Mister Eugene Tolentino na isang seaman.
Yeah. Ah, Ma'am Tina, Mami Tina, ilan po ang anak ninyo?
Only one po.
Only one. Ilan taon na po ang anak ninyo?
twenty-five po.
twenty-five. Nagtatrabaho na po. Nakatapos naman na ng pag-aaral?
Tapos, uh, naghanap na ako ng work ngayon.
Naghahanap ng work. Ilang taon na po kayong kasal ni Mister?
thirty years to be exact.
thirty years! Pang ilang boyfriend niyo si Mister bago niyo siya pinili?
Only two.
Only three. The third siya.
Only three.
So one, two, three. This is it, sabi ninyo. Akalain niyo ba na magkakaganito?
Hindi po.
Okay. Kayo ba ay may pagdududa na meron pala siyang iba nitong mga huling buwan?
La- last year po, nahuli namin siya nung anak namin.
Ganon. Ah, nahuli niyo. Ah, gaano ba siya kadalas na umuwi? Kasi ang alam ko mga seaman, dapat, Shari, alam ko yan, at most ten months, eleven months, hindi sila pwedeng lumampas ng isang taon eh. Dapat umuwi. So every year talaga dapat siyang umuwi.
Opo.
Okay, so nung kailan ang huli niyang uwi?
Ah, last October po, last year, October.
Last year. So anong nahuli ninyo sa kanya? Paano? Ikwento niyo.
Doon po sa cellphone niya, dalawa na po yung cellphone niya, which is bago po sa akin yun. Pati po yung account niya na, na Facebook, dalawa na rin po.
Mm-mm. Dalawa na rin ang account niya.
Doon po, doon ko po nabasa lahat yung mga, opo.
Doon niya nakita. Ito talagang siya. Hindi naman siya marunong magtago rin ng cellphone niya, no? Kung saan-saan lang iniiwan, ganyan.
May pin po, pero alam po nung ano ko yung pin.
Ay, nako, Diyos ko. At ano naman po ang nakita natin doon sa mga, ano niya?
Yung pong kay, ano, tart ko, nakalagay po doon, babalik ka ba ba sa asawa mo o ano, paano na tayo?
Mm-mm.
Ganon, nabasa ko po yun.
Mm-mm. Siya ba ay nakonpronta ninyo?
Opo, umamin po siya.
Ano hong inamin niya?
Na, yun nga po, yung tungkol kay Daisy Bravo.
May pang- pinangalanan pa talaga natin. So meron siyang Daisy. Hindi naman Daisy sa isang edad nitong Daisy na ito.
Opo, sabi niya. Matanda pa po sa akin.
Matanda pa sa inyo? Ilang taon na ba kayo?
fifty po.
fifty. Okay, talaga okay. Saan daw sila nagkakilala?
Sa Southern Rizal Institute po, schoolmate, high school.
Ah, ah, kababata. Ilang taon na ba si mister?
Mag-fifty po this December twenty-three.
Ah, so may konting ano lang kayo. Matanda lang kayo ng ilang buwan.
Opo.
Parang ganyan. At uh, ano naman ang sabi ni mister? So inamin niya na may relasyon siya dito kay Daisy.
Opo, kasi right there and then, pag nag, nagre-report po siya sa agency, lagi na pong gabi umuwi, tapos lagi po nakapatay yung cellphone.
Mm-hmm.
So sabi ko, something must be going on.
Oo. Eh, ito pong taon, kasi October. So kailan kayo huli nagkausap ni mister?
Hanggang December po, naplansya po. Akala ko po naplansya namin.
Mm.
So December po, marami na kaming balak kung ano yung dapat gawin.
Mm-hmm.
January, February, March, April, okay pa po kami.
Okay. Pa- pag sinabi niyo okay, ano ibig sabihin nun?
Yung tawagan.
Nagkakapag-usap kayo, nagpapadala siya ng sustento, ng allotment niya.
Opo. Ng alat, opo. Call every day.
Ba, may ganyan pa. May I love you ba?
Yun, meron. Opo, meron din po. Love you pa.
May ganyan pa.
Opo. Last week ng May, nag-i-start na ng ano, ng away. Pag tumatawag ako sa kanya, sige naman, dali, ano, uh, duty na ako. Eh, bakit kanina hindi ka naka-duty? Ba't di ka nakatawag?
Mm-mm.
Ganon. Tapos, June, July, binlock na po niya kami totally.
Nang walang pasabi.
Walang pasabi po.
Nasa line one natin, ang kapatid ni Eugene, si Myra. Kilala mo si Myra?
Ma'am, I prefer to talk to my husband only.
Ah, okay.
Oh.
Nasa Dubai ngayon, tama ba?
Mm, wala naman po siyang alam sa buhay namin mag-asawa dahil lagi naman po siyang nasa Dubai. So, I prepared only to my husband to talk.
Okay. Ah, pero baka naman meron siyang balita tungkol dun sa ano ninyo, tungkol sa asawa nyo.
Pinagtakpan na po nila, ma'am.
Ma'am Myra Tolentino, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po.
Oo. Ma'am Myra, ah, kayo ay kapatid ni Eugene. Tama ba?
Opo, pangalawang kapatid po.
Okay, mas bata kayo o mas matanda? Mas bata kayo.
Yes po.
Si Eugene, ang asawa niya ay si Christina. Tama rin po ba? Kilala niyo si Ma'am Christina?
Ah, Christina po. Opo, Tina.
Ah, si Tina, si Ma'am Tina.
Opo, opo.
Oh, kailan niyo po huling nakausap yung kapatid niyo na si Eugene?
Ano po? Ah, kanina lang po.
Kanina. Kasi sinusubukan po namin siyang makausap, eh hindi po namin siya makontak.
Mm-mm.
Paano niyo po siya nakausap? Messenger chat, Viber, ano po ba? O tawag mismo?
Messenger po.
Messenger.
Tawag din.
Oo. May,
Lahat po ng ano, lahat po ng paraan. Kasi po ma'am, yan pong si Tina ay naghahanap po ng gulo.
oo. Mm. Okay.
Lahat po ng pera ng kuya ko, wala po siyang naipon na kahit singko.
Mm.
Ngayon, sa mga kapatid namin, siya humihingi ng pera. Dahil ang pera niya, inubos niya dyan sa mag-inang yan.
O, isa lang naman ang anak nila. Sino po ang humihingi ng pera sa inyo? Si Eugene o si Christina?
Hindi po, si kuya ko po, kasi wala po siyang pera. Wala po siyang na, naipon. Lahat po ng ang sinusweldo niya, pinapadala niya sa dyan, kay Tina.
Okay. Ah, ma'am, ah, kasi ang gusto sana namin makausap talaga is si Eugene. Kasi siya naman po talaga ang ah, meron ding pananagutan bilang ama ng tahanan nila at ah, bilang asawa.
Mm-hmm. Tama naman po.
Oo. Ah, oo.
Tama naman po. Kaso lang po, ang kuya ko po ay hindi ganun ka katulad ni Tina na madakdak. Kasi po, ang kuya ko po, napakatahimik na tao po ng kuya ko. Ayaw po niya ng, ano, ng away. Kaya po yan, bigay lang ng bigay.
Okay.
Hanggang sa, ayan na po.
Eh pero ma'am, kasi hindi naman po rin ito maiayos kung hindi sila makakapag-usap. Dahil ah, may mga allegations po of a third party at ah, yun ay makakasama talaga kay Sir Eugene.
Hmm.
Kailangan niya rin na uh, madepensahan ng sarili niya kung totoo, kung hindi totoo ang mga paratang ni Ma'am Christina.
Mhm.
Kasi mahirap po ito kung ah, it can result in criminal action ah, kung sakasakali po because ah, under the law may obligasyon naman po.
Aha. Ay, ay, wala. Sabihin ko lang po.
Mm-mm.
<laughs> Opo, sabihin ko lang po sa inyo, wala pong, ah, even now, kahit anong ah, um, police, ah, ano po bang matatawag doon?
Mm-mm.
Record or criminal record, na pa-police, na pa ano, ang kuya ko. Pero yan pong mag-ina na yan, meron po, marami pong ah, record yan sa Pasig Police Station.
Mm-hmm. Ah, pero ito pong sinasabi namin ay tungkol sa hindi na pagbibigay ng sustento ng ah, ni Sir Eugene. Yun naman po.
I doubt po na hindi siya binibigyan. I doubt po talaga.
Okay. Ma'am Myra, ah, hindi namin ah, pinagwawalang bahala ang inyong ah, mga salita, ano? Pero in this case po kasi, ito po ay ah, aksyon o away na mag-asawa. So any information po na makakatulong para mas magan- maganda sana na makapag-usap si Sir Eugene at si Ma'am Christina, yun lang po na naman ang hangarin ng Wanted sa Radyo.
Opo. Mhm. Salamat po. Salamat po talaga at may may meron tayong ganito.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero tama po yung ginagawa nyo, da, dapat ay patas lang.
Mm-mm. Yes.
Tama po yung ginagawa nyo.
Ma'am, ma- pwede siguro po, yes, na makipag-usap po siya.
Kaya papakausap ko po yung kuya ko. Ah, kasi po ibabalik na po siya sa... Pwede po bang dumiretso na lang dyan si kuya ko pagdating niya sa Pinas?
Ay, pwede, pwede po. Mas maganda nga po yun. Ah, ma'am, huwag niyo pong ibababa ang telepono kasi off the air po.
Oh, sige po. Sige po.
Ah, kakausapin po kayo ng staff para po ma-arrange natin ito. Okay po?
Yes po. Sige po.
Okay.
Salamat po, ma'am. Salamat po.
Salamat, ma'am. Okay.
Salamat po.
My statement of account will see the truth.
Okay. So, kayo naman po ay handa na ipakita ninyo kung saan, oo.
Yes, ma'am, may video account allotment.
Okay. Ah, kung saan po napupunta yung, yung pera. May bahay. Nakapagpatayo po ba kayo ng bahay?
Meron po kaming bahay, may sasakyan dalawa, may isang lupa sa Tanay.
Okay. Okay.
Wala po ako naipundar.
Okay. Walang utang.
Walang utang. Ewan ko lang po sila.
Walang utang. Okay. Ay, yung anak niyo po ba ay ah, ano naman, of age na, ano, babae, lalaki po ba?
Lalaki po, ngayon po, nag, nagme-medical po. Actually, ma'am, natanggap po sa World Fund.
Ah, ang anak niyo po ba ay nakakausap ang tatay niya? Hindi rin.
Nung nalaman po namin na naandito na, siya po ang kinontak ng ama na sabi niya, andito na ako, huwag niyo na akong hanapin.
Mm-mm. Ah, nandito siya ngayon. Ngayon, ngayon.
Ang sabi po niya,
Nandito ngayon. Yun na.
huwag niyo na akong hanapin, hayaan niyo na akong mag-isa.
Ah, okay. Tap, kailan po yun? Kailan niya nakausap ang anak ninyo?
That was uh, September seven.
September seven. So mahigit kumulang isang linggo na ang nakalipas. Nine days. eleven, September seven. Ano ba? ten. ten days.
Opo.
ten days. Nung Sabado.
Opo.
Kumbaga, nung...
Actually, ma'am, birthday kahapon ng anak niya. So, ina-expect ng anak niya, the only son, at unang apo po sa side ng Tolentino, nababatiin siya.
Mm-mm. Ah, may asawa na ba?
Wala po, single.
Ah, wala pa. Single. Pero unang apo siya sa side ng, ng asawa niyo.
Tolentino po.
Okay.
So, parang wala po.
So, wala rin. Hindi rin nakausap.
Kaya po yung gusto namin, makausap yung ama niya.
Okay. Ah, at saka gusto lang natin sabihin ano na hindi naman porke of age na. Kasi baka na may mga nagsasabi na, oh, eh, matanda na pala yung anak eh. Kahit na po of age na, hindi po tumitigil ng pagiging magulang natin sa ating mga anak. Tama po ba?
Yun nga po, pag nakata- hindi po porkit na ipatapos mo na yung anak eh hindi ka na ama.
Mm-mm. Yes, yes. Oo, naiintindihan po namin.
Kanina tinawagan ka, so bakit hindi mo ako harapin? Sabi ko na masaya makipag-settle ka lang. Tatlong beses na kitang nahuli kay Maria. Nagpalaglag pa kayo. Pinatawad kita. Last year, kaharap ang tatay sa cellphone, pinatawad kita. But not this time. My video account will see the truth for three years. Alamin natin kung kanino napunta ang allotment.
Ah, ma'am, sabi po dito, eh, next week pupunta raw po. So, tingnan po natin, ano? Ah, oo.
Better po na makaharap din niya ang anak niya.
Ano po ba ang gusto ninyong mangyari pagka nakaharap niyo na siya?
Sa akin po talaga, totoo lang ma'am, sobra na po yung sakit eh. Inayaan ko na po talaga. Kasi pangatlo pagod na. Pasis po ba yung dalawang beses kitang patawarin?
Mm.
Para ulitin mo sa pangatlo.
Okay.
Para po sa akin natapakan na yung pagkatao ko eh. Kaya kung sabi ko, anak, pasettle lang. Yun lang, may iraos ko lang yung seven months ng L three natin. Wala na siyang maririnig.
Okay.
Pero yung ginawa po niya kahapon, kasi yun po yung turning point ko, na mabati man lang niya yung anak niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hindi po niya ginawa, pinagkaitan po niya. Sorry. Kahit saan makarating, deal na ako dyan.
Panawagan kay Sir Eugene, pero mukhang, ayan, handa naman siyang humarap. Ah, tingnan natin, Shari, ah, kung anong kahinatnan nito.
Sige po. Opo.
Mm-mm.
Tsaka okay na din yun, ma'am, na mag-usap muna po kayo mag-asawa po nang hindi po kasama kung sino-sino man pong any part of the family muna.
Yes. Mm-mm. Yes. Oo. Oo.
Siguro mag-asawa muna po ang mas magandang ah,
Mm-mm.
Kami lang po tatlo, dahil kami lang naman po nakakaalam
mag-usap.
Yes.
ng, to- ng ups and downs namin.
Tama. Mm-mm.
Tama po. Opo, tama po.
Tama. Mm-mm.
Sige po, ma'am. Bali,
Tibayan niyo lang po ang loob ninyo, ha? Oo, para rin sa anak niyo.
Opo. Ma'am, meron akong ano eh.
Mm-mm.
Yung, yung pong iba, enlargement of the heart.
Sa heart.
Alam po ng hubby ko yan.
Tsaka yung... Mm-mm.
Na yung puso ko po, bumabagal ang tibok. Alam po niya yan.
Mm-mm.
One time po nung na-operan ako, nag-thirty na lang po yung tibok ng puso ko.
Mm-mm.
Alam po niya yan.
Okay. O di ano lang po, kalma lang po tayo. Uh, harapin po natin ng may tibay ng kalooban kung ano man po ang uh, mga nagaganap, no? Oo, para na rin po sa anak ninyo.
mhm.
Oo. Mm-mm.
Sige po.
Sana po, wag lang galit yung ma- maiwan sa amin mag-ina.
Oo.
Bigyan mo yung karapatan namin na kinuha ng buong pamilya mo. Pinagtakpan ka ng tatay, okay lang. Pinagtakpan ka ni Myra, okay lang. Pamilya ko kayo eh. Kung hindi nyo kami pamilya, okay lang. Pero yung karapatan namin mag-ina, ibigay nyo. Yun lang.
Okay.
Okay. Mm-mm.
Sige po, ma'am, ha? Ah, kausapin po namin kayo, ma'am, sa kabilang studio.
Okay.
Tapos, tatawagan po namin kayo next week para po kayo po makagawi dito sa tanggapan po namin.
Okay.
Salamat, ma'am. Magandang hapon po.
Salamat, Ma'am uh, Christina.
Thank you.